Hello, mga idol. Good afternoon sa ating lahat dyan. Update po tayo sa aking huli ngayon. Kararating ko lang galing sa laot. Ito, mga idol. Ayan. Ayan. Tatlong bagulan. At ito mga kulay itim na pugapo. At dalawa lang yung ano, balat ko, mga idol. Siyempre may pangulam tayo. Lambay. Dalawang pirasong lambay, mga idol. Ito. Ayan. Tanggal yung ano, galamay niya. At pugapo. Ayan. Kulay itim, mga idol, lahat.
Na kadaghan man sa kuan.
Butan. Ayan, tatlo.
Kila na ko nila mira na.
Kila na. Ito lang ang ating uulamin mamaya, mga idol.
Nakadako sa lambay.
Dawat ka sa aning puti manidas.
Suway, no?
Dawat na ikuan man. Bay, o singa na. Nakalami sa mga bay.
Ito.
Lambay.
Tingag. Sinong walang ulam dyan?
Dito, magsugba na mo. Ala, la, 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 la. Kit.
Sinong may ulam? Ito, May ulam oh.
Agay, agay, agay.
Lipte. Sarap to kilawin, mga idol. Yung lipte. Kilaw. Lipte ang tawag nito. Ano? Limang pirasong lipte. Yan. Magluluto tayo ng ulam kasi gutom na. Wala tayong pananghalian, wala tayong baon. Umagahan lang yung dala ko kanina. Time set is 11:24 na. Thank you. Abang-abang na lang sa ating pagluluto ng ulam ngayon mamaya. Thank you. At ito na nga, mga idol, samahan niyo ako pagluluto ng tinola na isda. Fresh na fresh ang isdang ito, mga idol. Nilagyan ko lang pala siya ng okra. Ayan, may okra at saka alugbati. At tawag sa amin dito yung isang mino na gulay rin. Tatlong gulay lang ang pinagsagol ko nito, mga idol. At ayan, kulo na, mga idol. Inuna ko na yung mino at saka yung alugbati.
Habang kumukulo siya mga idol, inuna ko talaga para malambot na yung ano, yung gulay. Pagkatapos niyan ng gulay na yan, isunod ko yung okra mga idol. At ayan na nga mga idol, sinunod ko yung okra para matandas talaga yung higop natin ng sabaw, madulas talaga. Pangpadulas yan na sabaw mga idol, maganda. Masarap kasi fresh na fresh yung isda. Tapos yung gulay ay parang naglalaway siya mga idol. <laughs> Yung gulay na okra mga idol. At ayan na nga mga idol, kulo na. At siyempre sunod na natin yung fresh na isda, yung lapu-lapu. At may tatlo palang kagat ng alimasag ang sinali ko mga idol. Kasi bininta ko yung lambay para pambili ng gulay. At konti lang yung benta natin kasi mura lang nga yung lambay. Barato, mura lang. Hindi ko na pala nilagyan ng ano, mga lamas mga idol kasi gulay pa lang sarap na. Parang fresh na talaga siya. Yung bisayang bisaya. At ayan, kumukulo na. <clears throat> Mawas na siya mga idol. At siyempre, timplahan na natin ng lagyan ting asin. Asin lang po at saka bitsin Ajinomoto mga idol. Ayan, bitsin. Sarap sa ulam na fresh. Kayo mga idol, anong luto nyo gusto nyo dito? Kasi sa amin dito, pag madalian na, lalo't lalo nang gutom ka na galing sa laot, ganyan na, diretso na mga idol. Yung tinola na Bisaya mga idol. Masarap. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kasarap yung reaction ni idol. Oh, grabe pagkahigop. Hindi talaga kontento siya mga idol sa isa lang. Gusto niya dalawa talagang higop niya. Ayan. Ano, sarap na ba? Oh, okay na daw mga idol, sarap na. At siyempre, hindi na natin patatagalin yan mga idol kasi gutom na gutom na talaga ako niyan mga idol. Yummy yummy na kasi tanghali na uwi ko niyan mga idol.
Ah, mga mga idol. Ito.
Mag 12 na ng tanghali. Kaya ito na mga idol yung luto natin.
Tinola na may may ano.
Ayan, subukan yung pagtikim nito mga idol kung gaano kasarap, kung gaano ba magluto si Almario mga idol.
Salamat sa Panginoon at may biyaya tayong kain ngayon.
Shout out pala ako sa mga kaibigan ko nung na sa malayo mga idol.
Sana yung pang dagdag lakas sa ating pangangatawan. Tara, kain mga idol. Thank you. Salamat, Lord.
Kaya na Ruel Mato from Maynila. Shout out sa'yo Ruel Mato. Salamat sa panonood mo ng aking video. At Roger Suarez nasa Mandaon. Shout out sa'yo idol. Saka kay Rinan Villosilio, shout out sa'yo. Reden Villosilio, shout out sa'yo mga idol. At siyempre hindi mawawala sa ating solid supporter na si Miss Angel MG Divine.
Okra mga idol, okra.
Angel MG Divine po mga idol. Ang laging nagsisend po sa akin ng stars. Shout out sa iyo idol, maraming salamat. At shout out din natin yung mga solid supporter natin dyan sa Naro Island.
Mainit.
Si Naro Vlogs from Team Nile dyan sa Talisay. Talisay Villamor, shout out sa kanya. At siyempre si Felix Mandawi, shout out sa iyo idol. Maraming salamat sa panonood mo ng aking video. Tuloy-tuloy lang po idol. At siyempre dito hindi natin mawawala si Idol Nick Nick.
Medyo nagutom tayo kasi tanghali na.
Shout out po sa kanya. At kay Bin Bacus. At ayan na mga idol, tuloy-tuloy po tayo sa ating pagkain. Kung gaano kasarap yan mga idol. Kasi hindi ako nakakatapos niyan pagkain mga idol kasi may bumibili at yung anak ko gutom na gutom na.
Ano dyan? Mainit mga idol.
Tinuturo na niya kasi sa kanya daw yung
Tamaan.
paak mga idol.
Na.
Yung kagat ng lambay mga idol. Nauna kasi ako kasi nasa labas pa yung misis ko, yung kuha ko na lapu-lapu na kulay itim ay pinakas niya mga idol para
Susunod mga idol kasi may bumili. Tingin ko sa iyo manonood.